Totoo po na meron na silang anak, si Coco at si Julia. Apat na taong gulang na po ang batang babae na panganay nila.
Mm. Ay.
Bakit ko po sinabing panganay? May kasunod na po ang bata. Magdadalawang taon naman po at lalaki.
Coco, to Julia, at sa mga anak nyo, pamilya mo. Salamat, Coco, yung time ng Holy Week, magkasama tayo.
Sinadya o hindi sinasadya? Ito ang tanong ng netizens na mistulang ibinuking ni Willie Revillame na may mga anak na sina Coco Martin at Julia Montes. Nangyari ito sa pagbabalik telebisyon ni Willie, ang Will to Win sa T V five na inumpisahan nitong July fourteen. Sa naturang show, pinakita ang video message ni Coco kung saan binati nito ang pagbabalik telebisyon ni Willie. Ayon kay Coco, marami na namang matutulungan si Willie ngayong nakabalik na ito muli sa telebisyon, matapos ang mensahe ni Coco. Nagpasalamat ang T V host sa magpartner na Coco Martin at Julia Montes. Nakaagaw pansin naman na binati rin ni Willie ang anyay mga anak ng mga ito. Coco, salamat ha. Mabait itong sobrang bait, tong si Coco Martin. Sabi ni Willie. Coco, to Julia, at sa mga anak nyo, pamilya mo, salamat, Coco. Yung time ng Holy Week, magkasama tayo at sana dumating yung time na mag-guest ako sa Batang Quiapo. Bibigyan lang kita ng jacket. Dagdag niya, patuloy pang walang kinukumpirma sina Coco at Julia kung sila ay may anak na, bagamat noong nakaraang taon ay isiniwalat ni Cristy Fermin na may anak na ang dalawa. Ayon kay Cristy, four years old na babae ang panganay nina Coco at Julia, habang two years old naman daw ang pangalawang anak ng mga ito na isang lalaki.